Ngayong araw ho na ito, kapiling natin ang isang financial analyst. Alamin natin kung ano nga ba epekto nitong mga tumitinding bangayan sa politika at iba pang mga pananaw ukol ho sa ekonomiya ng ating bansa. Pabati natin sa Bombo Radyo Philippines, we're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Jamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome sa Bombo Network News, sa Ginoong Rogel Morales. Magandang umaga.
Yes, magandang umaga, Bombo Dennis at sa kapartner mo. Salamat sa pagkakataon muli.
Eh kami ho'y unang-una mangungumusta, no, sa kasalukuyang status ng ating ekonomiya ngayon. Sa huling quarter na ho tayo ng 2025. So far, ano ho ang inyong monitoring?
As we all know it now, yung third quarter GDP report was already released and it was very disappointing, di ba? From more than 5%, it's down to 4%. Medyo, although ang expectation ng merkado dapat na ang worst is 4.8, it is even worse than the expectations ng merkado natin at naging 4% lang. So iyan ay sumasalamin kung gaano po kahina at kabagal ngayon ang takbo ng ekonomiya because of so many factors, and one of that, of course, ang local, hindi po tumitino pa yung ating pong political landscape. Ang tawag diyan is geopolitical risk, kaya medyo nagdadalawang isip ang ating mga investors, and of course ang paggasta ng mga tao din. Okay, medyo narerendahan yung paggastos. Parang wait and see lahat ang attitude ng mga tao. In fact, ang ating pong stock market entered into what we call market capitulation. Yung parang nagwawala na sila, irrational na yung pagbebenta ng mga shares nila. So again, waiting for a brighter signal, okay, coming from all sectors, lalo na sa gobyerno natin, kung magiging mas maayos na ang direction, then that is the time probably that we'll be seeing a better movement ng ating pong merkado. And right now, yan ay sumasalamin po kung ano po ang estado na meron tayo sa ating bayan.
Okay, eto lamang ho ano, may nakikita ho ba kayong significant impact direkta ano mula ho dito sa bangayan ng politika patungo dun sa ekonomiya? Ito ba talaga o kumbaga eh, may mga other surrounding factors din na kinakailangan tignan dito ho sa pag-analisa ng atin hong takbo ng ekonomiya at yung politika naghahalo na, ika nga ano, Ginoong Morales?
Malaking factor po itong ginagawa ng investigasyon sa apparently mga corruption dyan po sa DPWH. Ang laking bagay po niyan kasi ang paggasta ng gobyerno, lalo na dyan sa departamento na yan, ay napipigilan. Hindi po basta-basta naglalabas ng pera ngayon, obviously, because hindi na pwedeng kaliwat kanan ng release ng pera, at ang nangyayari dyan, yung mga planned or projected projects hindi matutuloy basta-basta. Nagdadalawang isip na lahat ang pumasok sa pakikipagkontrata sa gobyerno because iniiwasan yung mga factors na pwede maimbestigahan din sila. Yan po ang nagiging result niyan.
Pagka walang economic ika nga initiation o initiative ang galing sa gobyerno, affected po including even the employment. Pag walang employment masyado ang mga tao, yung dati natin mga workers sa DPWH, mga construction workers, walang trabaho yan ngayon. Pag walang trabaho yan, walang kita yan. Pag walang kita yan, walang pambili sa mga tindahan. Suppliers will also get hit at wala din silang maibebenta because ang ating pong, remember, ang ating pong GDP ang pumapaloob dyan ay investment, consumption, and government spending. In this case, government spending is starting to slow down. Ano nanggagaling dapat doon ang generation ng employment, nakikita magkakaroon ng kakayahan ng mga tao mamili. At yan po ngayon ang naaantala because of the sigalot na nakikita natin. On a technical side, yan ang totoong nangyayari. Pag walang pera ang tao, walang mamimili. Pag walang mamimili, walang revenue collection ng gobyerno. So lahat babagal yan. Kaya nga drastically down to 4%. And I'm not even seeing brighter in the fourth quarter because hindi pa naman tayo natatapos dyan.
See. Okay, ang akin hong katandem dito si Bombo Jaira Hangayo. Merong ilang katanungan din para sa inyo. Bombo Jaira.
Okay. Sir, just a follow-up question sa iyong naging sagot, no? Which economic sectors do you consider most vulnerable right now, and what should the government prioritize to protect them?
With all this, kasi pag nagsabi ka tayong may market capitulation, wala nang sinisinong ano dyan, sector. Lahat yan, maski na kung preferred sector yan, tinatamaan pa din po. I am talking about the stock market natin. Lahat po tinamaan ngayon yan, bumaba po lahat. So wala na po siyang sinisino. The fact that, pero on the actual activities, services, ang inaasahan natin dapat itong fourth quarter should kick the market up kasi nga season for a holiday season. So mas marami sana makikreate na kahit tinatawag natin mga seasonal jobs. So sa services side, sana po ay inaasahan natin may konting kwan dyan, pag-angat. At of course, ang financial sector, medyo tatamaan yan. Slow down ng lahat ng business activities also doon sa side naman real estate sector. So wala pong picture masyado na we can say brighter than what we hope to have.
Okay. And sa iba namang usapin, sabi ng ibang observers, sir, ang pagkakaroon ng mga rally ay indication ng healthy democracy. Ano po yung take nyo dito, sir, ng mga nasa business sector sa mga ganong klaseng activities?
Well, kahit sa business sector po, may mga nag-attend din po, nag-attempt or has the intention to attend. Pero, again, tama ang sinasabi ninyo na it is a healthy picture of a democracy. Ang kailangan lang maging mapagmasid at mas malalim tayong pag-analisa kung ano intentions ng mga conveners ng mga rallies na yan. May mga rally purely is just to voice out their frustration and opinion. Walang problema doon kasi demokrasya nga po tayo. Pero kung ang rally na pinag-uusapan natin would want to overthrow a government, doon po tayo lalong magkakaroon ng negative sentiment pagdating po sa ating mga mamumuhunan. At definitely, ang ating mga foreign investors will not like that.
Ang mga sector po ang dapat agapan ng ating pamahalaan para sa mas mabigat na impact nito sa ating ekonomiya?
It has to be, again, sa government spending side, kailangan pong doon ang gagaling. The fact that our budget for 2025 is more than 6 trillion. Kung hindi natin yan nagagamit ngayon at hindi at nababawasan ang momentum, iyan po sana nag-create na mas marami pang ika nga snowball effect. Pagka gumastos ang gobyerno, gumawa ng tulay, may create na job, dapat po nagsasanga-sanga po ang oportunidad dyan. The fact na medyo nag-slow down ngayon, yan po ang minamataan natin na magiging ika nga eh, big factor. At yan po, pag nag-umpisa ang gobyerno ng paggagastos, nag-initiate din po yan ng reaction sa private sector. Nagkakaroon ng kumpiyansa ang mga tao to do the same, to start expanding businesses. Tulad halimbawa, iba sa real estate sector natin, mayroon pa mga ilan-ilan na nag-expand ng businesses pero not as robust as we used to see. So inaasahan natin sana na mas marami pa, but the government has to start spending and do more activities para po mapa-move ang ating ekonomiya.
Okay, finally, yung nakikita ho ninyo, kung kayong tatanungin para sa, kumbaga, fearless forecast, ano ho magiging antas ng ating ekonomiya, yung ating GDP and of course yung inflation rate, anong nakikita ho ninyong magiging final numbers, yung figures na pinag-uusapan natin para sa 2025 bago pa man magsara ito, Ginoong Morales?
Yung ating GDP definitely will be affected kasi nga nag-average tayo for two quarters ng 5.45, but because of the third quarter 4%, drop na po siya ng less than 5%. And moving forward for the fourth quarter, we are not seeing to go back to 5% level because it's the same situation that we have for the third quarter. And on the side of inflation, we expect a pick up of the inflation at nararamdaman naman natin kaagad ngayon yan, gasolina tumataas mainly because yung ating pong conversion rate ng peso against the dollar, weak po masyado ang peso. So umabot na ng 59. Imaginein mo kung dating halagang $1 million ang ini-import mong gasolina, dating 55 ang dollar, dapat 55 million lang puhunan mo, ngayon magiging 59 million.
So, yung nadadagdag na pera na yan or puhunan ay ipapatong po sa presyo. So in-expect natin na ang gasolina tataas at alam kong kahit tayo lahat dito nag-uusap-usap, ramdam na natin na tumataas at magsasanga-sanga na po yan. Lahat ng mga bilihin magtataasan. And hopefully, our government will be actively do something about it. Kasi yan ang nakikita. Inflation is going to be higher than it used to be. And of course, ang ating central bank hindi magpapabaya para po matulungan po ang ating ekonomiya by cutting some rates more.
With that, maraming salamat po, Ginoong Morales, dito sa mga impormasyon na ibahagi po ninyo sa ating mga taga-subaybay ngayong umaga.
Maraming salamat po.
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Ginoong Rogel Morales, isang financial analyst, upang magkaroon tayo ng idea sa takbo ng ating ekonomiya. Eh, baka kasi yung mga rally-rally, ay kung ano nga ba epekto, may impact pa rin, ano, mga kabombo. Lalo na yung medyo matinding bangayan sa politika, ika nga, ano. At iba pang mga issue ng korupsyon at maraming iba pa. Mga kabombo, si Ginoong Rogel Morales ang ating nakausap dito sa Bombo Network News.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.